Hi guys, this is Bell Channel twenty eighteen and welcome back to my vlog. Nakiramay ang kapamilya actress na si Angel Locsin sa naulilang pamilya ng namayapang si Deo Endrinal. Nagluluksa rin ngayon si Angel sa pagpanaw ng isa sa mga itinuring niyang tatay at boss noong lumipat siya sa bakuran ng kapamilya. Hindi nakalimutan ni Angel na makisimpatya sa mga naiwang pamilya at mga kamag-anak ng Dreamscape Entertainment Head sa kabila ng kanyang pamamahinga sa mundo ng showbiz. Matatandaang last year na teleserye na ginawa ni Angel sa A B S ay ang The General's Daughter na umere noong two thousand nineteen ay mula sa produksyon ng Dreamscape. Nag-post ng isang video sa Instagram si Eric Jansalut, ang adprom head ng A B S C B N, kung saan mapapanood ang mga nakahilerang bulaklak na pinadala ng mga celebrities na nakaalala at makiramay sa pagkamatay ni Deo. Dito nga naman nakita ang bulaklak mula sa mag-asawang Angel at Neil Arce. Ang nakalagay sa ribbon ng mga flowers ay Our deepest condolences. Ang iba pang nagpadala ng bulaklak sa burol ng T V Executive Base sa video ni Eric ay sina Regine at Ogie, Maricel Soriano, Richard Yap, Bianca Manalo at Charo Santos. Matatandaang todo pasasalamat si Angel noon kay Deo at sa Dreamscape sa ginanap na finale presscon ng The General's Daughter na talaga namang nag-hit sa televiewers. Talaga raw sumugal sa kanya si Deo para makabalik siya sa action. Utang namin dito sa Dreamscape. Magaling lang ho talaga sila gumawa ng mga shows na dekalidad na alam nila kung ano ang kiliti ng mga tao. Ang gusto ko lang po magpasalamat sa Dreamscape for trusting me, especially kay Sir Deo. Nung time na yun, parang hindi naman ako dapat magtatrabaho pa, pero nung nakausap ko si Sir Deo, pinagkatiwalaan niya ako. Maraming maraming salamat talaga. Siya lang ang nagtiwala sa akin ulit na gumawa ng action kasi lahat takot. So siguro naman na-prove ko naman na kaya ko pa, ang mensahe ni Angel kay Deo. Mula nang magdesisyon si Angel na mamahinga mula sa showbiz, ilang taon na ngayon ang nakaraan ay nanatili siyang tahimik sa piling ng asawang si Neil. Matagal na rin siyang hindi nagpaparamdam sa social media. Ang huling post niya sa Instagram ay ang baby shower para sa unang anak ni Angelica Panganiban noong August two thousand twenty-two.
Based naman sa panayam kay Dimples Romana bago magpaalam ang two thousand twenty-three, masaya naman daw ang kanyang kaibigan sa kanyang married life at wala pa talagang balak bumalik sa showbiz. Samantala, aktibo pa rin naman si Neil sa social media, partikular na sa I G. Sa kanyang mga post, palaging nagtatanong ang fans kung kumusta at kailan ulit babalik ang asawa. Pero walang sinasagot sa kanila si Neil. Thanks guys for watching and God bless everyone.